Aries, ang Aries ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, masinop at ayaw ng basta pabigla-bigla ng desisyon, at maingat ng mapanatiling masaya at maayos ang pamumuhay. May ugaling madisiplina kung nasa trabaho. Ang kasipagan ay laging ginawa para sa maayos na paggawa. Kung may nasabi ay gagawin. At kung nasa bahay ay laging masigla kumilos para sa magandang usapang na masaya. Ayaw ang mga usapang kabastusan at kaberdehan, iiwan ang ganoong kausap. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan. Wala sa isip ang magselos, laging may tiwala sa pagmamahal. Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi. Mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color green, number 8, number 17, at number 29. Taurus, ang Taurus ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, matalino ang isipan sa trabaho ay sa pakikipag-usap, ayaw ng napag-iiwanan ng iba sa kahusayan, kaya masipag at hindi basta magtitiwala sa mga bagong makakausap, at kung nasa trabaho ay may matalinong isip ang mga pamamaraan sa trabaho ay laging inuuna na makatapos. Wala sa isipan ang makalamang kung pera ang usapan kung kikita, maaruga sa magulang para makatulong pagkailangan, may kadaliang magseselos at may katapangan. Pag umiral na ang pagseselos, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, nang mula sa sikat ng araw. Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color blue, number 34, number 16, at number 28. Gemini, ang Gemini ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, kung nasa trabaho ay talagang madisiplina, at matyaga hindi makukuha sa mga usapang lagayan, masikap para sa pamilya at matyaga sa hanap buhay.
at may matapang na ugali ngayong araw kung aawayin, ay hindi basta atras kung nasa tamang katwiran, maaruga sa magulang handa laging makatulong, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa mga bituin. At hindi gagawa mga bagay na pwedeng mawala ng pinagkakakitaan, may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color gold, and color pink, number 25, number 39, at number 11. Cancer. Ang Cancer ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, masinop at hindi basta nagsasalita, na may kapangitan dahil ayaw ng may nakakagalit na tao, matahimik at may madisiplina sa mga sinasabi at ipapagawa at laging masikap, mahigpit hindi ubra sa kanya ang pakiusapan, maaruga sa magulang at sa pamilya, gusto ay laging maayos ang pagkain, laging may plano kaya hindi ubra ang mga kalokohan kung sa pagkita ng pera, may paninindigan sa ginagawa at sinasabi, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. May katipiran sa paglalabas ng pera, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color pink, number 70, number 22, at number 35. Leo. Ang Leo ngayon sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, may maselang ugali sa mga gawain kung nasa trabaho, at ayaw ginawa lang na basta o natapos, gusto ay maayos na trabaho, masipag na matyaga, nakatuon ang isip sa mga ginawa, walang oras sa pagpapataan sa gawain, laging may plano ng maayos ang lahat, at may isang salita pag sinabi ay pipiliting gawin hanggat makakaya, wala sa isipan ng magselos ngayong araw, tiwala sa pagmamahalan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa mga bituin. Malambing sa pag-ibig, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color green, number 22, number 45, at number 29. Virgo. Ang Virgo ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, kung may pasok ay mapagmasid at wise ang isipan, at ayaw ng kwentuhan pag gumagawa na ng trabaho, masinop at may ugaling hindi makibo pag nagtretrabaho, may kadaliang magselos na matahimik pag umiral ang pagseselos, Sa trabaho na ay seryoso na gagawa ng matahimik, at sa tahanan ay laging gusto ay may mga ngiti ang pamilya para laging may good energy ng swerte sa tahanan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw na mula sa mga bituin. Hindi nagtitiwala kagad lalo na pagpera naninigurado sa gagawin, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color yellow, number 25, number 33, at number 30. Libra, ang Libra ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, kung may pasok ay masinop at matyaga, at mas gusto na gumawa ng mag-isa sa mga dapat na gagawin ng patuloy na may pagkakakitaan ng maayos, sa tahanan ay masasayang usapan ang gusto, ayaw ng mga berwan ng may okrayan, at hindi gagawa na pwedeng magkamali sa trabaho at ayaw mawalan ng pagkakakitaan. Pag masaya ang nasa isipan ng dadating sa pamilya ay laging may good energy ng swerte ang tahanan, maingat magbitaw ng salita dahil ayaw ng may sasama ang kalooban sa mga nakakausap. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Pahinga ng katawan at ng isipan at katawan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color blue, number 25 at number 33, at number 31. Scorpio, ang Scorpio ngayon sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, madisiplina sa sarili at sa mga gawain, at ayaw ng mga usapang may kinalaman sa illegal na pagkita ng pera, kung nasa trabaho ay may takot gumawa ng mali dahil baka makarma ang nasa isipan, kaya laging maingat sa mga kilos at sinasabi. May matiyagang ugali at mahaba ang pasensya, at ayaw ng mga usapang may kalokohan, lalo na sa pagkita ng pera ay maingat, laging may kahandaan makatulong sa magulang at kapatid kung lalapitan, kung nasa tahanan ay masasayang usapan, at masasarap na pagkain ang gusto. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, nang mula sa liwanag ng buwan. Malambing sa pagmamahalan, at may katipiran sa paglabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color blue, number 70, number 25, at number 18.
Sagittarius, ang Sagittarius ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, kung nasa trabaho ay may matang mapanuri at maingat kahit sa pagsesalita, at hindi nagtitiwala kagad sa mga bagong makakausap, at laging may isipang maingat dahil para hindi mapasok basta-basta sa problema. Sa tahanan ang gusto ay masayang nagsasalo-salo sa pagkain ang nasa isipan, para laging makaipon ng good vibes ng buenas sa tahanan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa mga bituin. Ayaw ng mga kauspan, na may kay-abangan at mga usapang chismisan, may katipiran magpalabas ng pera, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color gold, number 24, number 30, at number 42. Capricorn, ang Capricorn ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, kung nasa trabaho ngayong araw ay masipag at masinop, at hindi nagtitiwala kagad pagtungkol sa pera. Sa trabaho ay sumusunod sa patakaran ng napasukang hanap buhay, at hindi nagtitiwala kagad sa mga bagong kausap, may ugaling may katapangan na kayang ilabas pagkailangan, matyaga sa ginagawa dahil nasa isipan kung may titiyaga, ay siguradong makakagawa ng pag-asenso sa buhay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color blue, number 5, number 33, at number 17. Aquarius, ang Aquarius ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, may matapang na ugali at hindi nagpapataan sa ginagawa kung nasa trabaho, at hindi kagad nagbibigay ng pagtitiwala maingat, may kadaliang magseselos ngayong araw na pag-umiral ang selos ay madaling magalit, mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, at kung may hihingi ng tulong ang mga kapatid at magulang, ay tutulong kung may ekstrang pera. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa mga bituin. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color green, number 11, number 40, at number 34.
Pisces, ang Pisces ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, matahimik kung nasa trabaho at laging inuuna ang dapat na gawain, focus sa mga ginagawa kung nasa trabaho dahil ayaw ng mapipintasan, at ayaw ng mga usapang tungkol sa pera, lalo na kung pag-utang dahil hindi basta magpapautang. Sa pagkita ng pera ay ayaw ng may kalokohan dahil ayaw na may makagalit na tao, laging dapat unahin ang pamilya ang laging nasa isipan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number 25, number 29, at number 14.